So, pa- medyo kung inaaral pa nating maigi ngayon kung ano yung mga possible cases na posible pong maisampa, matatagalan pa bago malaman ng publiko ano, kung sino-sino po talaga itong mga contractors na ito na nagbigay ng donasyon.
Pero Ma'am D J, ganito po ang gagawin natin. At ito po commitment ko. Once na kami nag-issue na ng mga notice to explain o yung subpoena sa mga naturang kontratista o kaya naman pangalan ng kontratista, ay kaagad po natin itong pwede nang gawing public. Kasi ibig sabihin po nun ay uh, nakapangalap na kami ng ebidensya, matibay na ebidensya natin, at hinihintay na lang natin yung uh, pag-comply sa tinatawag na due process para mapakinggan naman. Kasi pwede po talaga sabihin sa atin, Ma'am D J, alam na po natin ngayon yan, sasabihin, eh personal money ko yun eh. At uh, binigay ko yan in my private capacity, hindi naman bilang kontratista. Handa na rin po kami doon. Kaya lang, gusto namin pong makita, halimbawa, o sige, uh, uh, ikaw ay nagbigay in your private capacity. Eh at the time na nagbigay ka, wala ka pang kontrata sa pamahalaan. Eh pagkatapos, yung mismo binigyan mo nanalo at uh, bigla ka na lang nagkaroon ng kontrata sa pamahalaan o doon sa mismong lugar kung saan namamahala yung mismo nanalong kandidato. So doon pa lang, medyo matibay po yung airtight po yung magiging kaso namin. Kasi po ngayon, ayaw po natin na mabigay sa kanila uh, yung mga possible na pwede pong lusutan kung sakasakali.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.